You, tiradas, boss. So dito mga boss, nag-HP Zilong naman tayo dito at ang kaharap ko yung Minsitthar mga boss. Paborito ko yung Minsitthar mga boss. Meron tayong Minsitthar na 300 matches na mga boss at mahaba-haba yung win rate natin sa Minsitthar. Kaso mas gugustuhin ko pa yung Zilong mga boss dahil alam ko yan kung paano iwasan yung ulti, yung mga skills ng Minsitthar. So kaya dito kawawa natin yung Minsitthar mga boss, lalo na yung mga kalaban. Kayang-kaya natin kahit na meron sila mga stunner, mga antay sa atin, pero kayang-kaya ko naman i-handle yung mga kalaban. Kaya samahan niyo lang ako hanggang sa dulo mga boss. Maganda yung nagawa natin dito. At ang galing na mga kakampi ko dito, shout out sa mga kakampi ko dito.
Your team destroyed a turret. Launch attack! Launch attack!
Heroes never fade!
Mega kill!
Your impudence will not be tolerated.
Launch attack! You have slain an enemy!
Now I am one with my spear. Heroes never fade!
You have slain an enemy!
Try me.
You destroyed a turret! Triple kill! Shut down! You destroyed a turret!
Heroes never fade!
Launch attack! An enemy has been slain! Launch attack! Launch attack! Ult is not ready. Launch attack! An enemy has been slain. You have slain an enemy. Attack!